Yes, hello mga Frenny, for today's kineso. Dahil magandang araw, magluluto tayo ng Ilocano recipe na igado. Siyempre, nagisa ako dyan ng bawang, sibuyas, o diba? Tapos yung karne, siyempre, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko ginisa, nakakaloka kayo. At hindi mabubuo ang igado kung walang liver. O diba, be a liver lover boy, charot. Oo, ginigisa ko ng hiwalay para mawala yung very, very light na lansa, mga Frenny. Opo, after ko maggisa ng karne dyan sa igado, naglagay ako ng tubig, paminta, o at pampalasa. Para bonggacious, o diba, naloka kayo. So, ito na sabi ko sa inyo, mga Frenny, kumukulo ng bonggang-bongga, maglalagay tayo dito ng chickpeas, o diba? Oo, hindi pwedeng wala yan, mga Frenny, pandagdag din ng lasa yan, okay kayo. Kaya sabi ko, go for the go, o diba? Eh, parang pwedeng masabaw, o diba? Kasi may mga tao gusto yung masabaw, oo, diba? Kasi ulam pa lang, sabaw na, sabi ko. After kumulo at matimplahan, ilagay mo yung liver na, kuwan natin, parang ginisa-gisa ko lang. Uy, alam nyo ba, ang technique pala para pag mawala ang lasa ng liver is, o yung lansa is, maglagay ka ng garlic powder o kaya bawang, o igisa mo siya. Oo, kaya pag medyo kere-kere, mga Frenny, ilagay mo ang kanyang mga gulay. Oo. Merong patatas, carrots at bell pepper. Opo, mga Frenny ko. Diba colorful? Oo. Kaya sabi ko sa inyo, mga Frenny, madali lang gawin ito. Oo, mag-YouTube lang kayo, nakakaloka kayo. At huwag kayong maniwala sa akin. Oo, kasi magulo ito. <laughs> Sinishare ko lang din naman kung paano magluto, mga Frenny. Oo. Hindi ko naman sinabing tutorial ito, pre kayo. O, diba? Siyempre, ganito ako magluto. Bahala na din kayo. Ganun yun. Oo. Pero nagtataka ako, mga Frenny. Every time na may handaan sa amin, merong igado. Bakit kaya? Anong meron sa igado na ito? Oo, di ba? Aminin nyo yan. So, nilagay ko ng bell pepper yan, mga Frenny, at meron tayong kulay orange at yellow. O, di ba? Colorful. O, bongacious. Nakakadagdag takam din yan, okay kayo, kaya bongacious. So, mga Frenny, kaya ako nagluto ng igado ngayon kasi may order. Oo. Tapos, syempre, very, very light na ulam namin yung maiiwan. Kaya bongacious. Correct. O, di ba? Natatakam ka na. Kanin, please. Charot ka. O, kaya ikaw, magluto ka na rin, mga Frenny. Super dali ito. Kaya sabi ko, kung gusto mo matutunan, i-Google mo. Yun lang, mga Frenny.